<clears throat> Mga kababayan, mga ka-wok, isang malaking tanong mula sa isang veteranong boses. Ano ang silbi ng mga EDCA sites, lalo na sa harap ng matinding kalamidad? Ano ang matapang na pagtatanong ni Jay Sonza na parang isang saksak sa tiyan ng mga opisyal na laging may press release pero walang resulta? Ako si Lan, ang inyong wok na commentator dito sa hashtag WokwithLan. At ngayon, sa loob ng isang eh, ilang mga minuto na ito, bibigyan natin ng spotlight ang katotohanan, hindi ang spin, mga kaibigan. Kamakailan lang, noong unang linggo ng Nobyembre twenty twenty-five, dumating ang Super Typhoon Kalmaegi, one hundred forty ang patay, milyon-milyon ang naapektuhan. Helicopter ng militar bumagsak at damage na hindi mo maipinta. Flooding sa Maynila, landslide sa Baguio at agri-losses na umaabot ng bilyon, ha? At saan ang EDCA? Naka-standby ba sila para sa bayanihan o nakaprep lang para sa posibleng World War Three? Tulad ni Sonza, tanong ko rin, nasaan ang mga humanitarian aid na iprinam, nag-promise sila, mga kaibigan eh. Okay, ngayon, mga kawok, huwag kayong mag-alala. Hindi ito dry lecture. Ito ay isang uh, may satire na takedown, puno ng facts, wit at intellectual jobs ah, na magpapaaha sa inyo. Para sa mga O F W na nagpapakapagod sa abroad, para sa pamilya at sa youth na gustong magbago ng sistema, ito ang kanyang wake-up call. Ha? Ready? Let's walk this, mga kaibigan. Un- Kaya una, ha, bigyan natin ng context ha, para hindi tayo magmukhang nalilito ha, sa social media memes. Ang EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement ay twenty fourteen pa, ah, signed sa panahon ni Aquino, pero pinagana ng husto ni President Bongbong Marcos noong twenty twenty-three. Ano ito? Isang deal sa U S na nagbibigay ng rotational access ah, sa nine military sites natin. Hindi permanent bases, sabi nila, parang Airbnb para sa mga sundalong Amerikano. Okay, listahan natin mga, ang mga sites, ha? Pero factual, Antonio Bautista Air Base sa Palawan, ah, Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro, Mactan Benito Ebuen Air Base sa Cebu, Camp Melchor de la Cruz sa Isabela, Lal-lo Airport sa Cagayan, ah, Naval Base Camilo Olsa sa Santa Ana, Cagayan, ah, Balabac Island sa Palawan. Strategic locations, di ba? Malapit sa West Philippine Sea, perfect para sa China tensions, pero para sa kalamidad, wala po, mga kaibigan.
Ayon sa A F P Chief General Romeo Brawner noong July twenty twenty-five, gagamitin daw ang EDCA para sa faster aid delivery, staging areas para sa mga helicopters at warehouses para sa H A D R, Humanitarian Assistance and Disaster Relief. Sounds good, no? Pero wait, saan galing yung warehouses? Two days after Typhoon Crising at Habagat, nag-activate sila ng sites pero damage, four hundred sixty-seven million pesos <coughs> sa agri at infra, one point two million affected. At sa Kalmaegi, ha, activated din, ha. Sabi ni Marcos, pero forty-six dead agad, army chopper down, witty job, ha, parang yung diet plan na effective tomorrow, palagi activated pero hindi effective. At si Jay Sonza, ha, sa kanyang latest video, diretsong tinanong, nasaan ang aid? Favoring Sonza here, ha? Siyang nagbigay ng voice sa frustration natin. Hindi siya anti-U S, anti-hype lang siya na walang substance, no? Okay, ito ay classic real politics. U S gets bases para sa Indo-Pacific strategy. Tayo gets assistance na parang consolation, consolation prize. Okay, ha? Parang blind date, ha? Pangako ng romance, pero puro small talk, mga kaibigan. Ngayon, let's get critical sa parang uh, konting satire tulad ng ginagawa ni Deo Macalma sa D Z R H na parang kutsilyo wrapped in humor. Si President Bongbong Marcos, ha, siya ang ultimate salesman ng EDCA noong October twenty twenty-four pa. Pagkatapos ng Typhoon Kristine, in order, in order niya ang full use ng sites para sa relief. November twenty twenty-four, sinabi niya, EDCA boost humanitarian aid, at sa twenty twenty-five, after Crising, all sites activated. After Kalmaegi, shift mindset from reaction to preparation. Thanks, EDCA. Pero, reality check, mga kawok, ha? Sa Kalmaegi, one hundred forty ang dead, ah, two million ang affected, infra damage na hindi pa fully tallied, pero nasa ng massive U S aid via EDCA. Ayon sa reports mula P N A at G M A, ah, joint ops nga, ah, pero limited. Few C one thirty flights, some tents, ha, witty critic, parang yung all hands on deck na meeting lahat present, walang action. Si Marcos na anak ng diktador na nagpaalis sa U S bases noong nineteen ninety-one, ngayon pro-bases na. Irony alert, parang family reunion na may unresolved issues. Okay. Sa twenty twenty-three Super Typhoon Egay, unang major test, ginamit ang sites pero critics tulad ng Bayan Muna representative at ng isang congressman noong July twenty twenty-five, sinabi, pretext lang ito para i-justify ang U S expansions. Billions spent sa upgrades, seventeen billion ha, projected para sa nine sites. <coughs> Pero sa nine, uh, sa disaster prep, N D R R M C budget slash Local L G Us, underfunded. Sa Kalmaegi, delayed ang response sa remote access, ah, remote areas tulad ng Cagayan. Kung EDCA sites, doon effective. Bakit six crew ng chopper ang namatay? Sonza's point hits, hits hard, no? Silbi para sa bagyo, zero ha para sa geopolitical chess, jackpot para sa U S. Okay, engaging twist para sa mga kabataan. Imagine ha, Gen Z, kung yung billion sa TikTok trends o, o mental health up sa school, hindi sa basis na pwede mag-trigger ng Taiwan War. Si Marcos na unity ang campaign, nag-unite ng Pilipinas sa U S, U S missile range, ha? Aha, ha, dark humor, pero totoo. At para sa mga O F Ws, kayo ang nagre-remit ng thirty-seven billion dollars taon-taon. Pero ang gobyerno, nagpa-priority sa foreign policy over flood control. Siya ang nag-voice out, hindi siya perfect, pero honest, ha? Yan, mga kaibigan. Okay, deep dive time, no? Informative at intellectual, pero with wit para hindi boring. Ah, criticisms ng EDCA abundant, lalo na twenty twenty-five. Leftist, leftist groups tulad ng Bagong Alyansang Makabayan, neo-colonialism, risk ng entanglement sa U S-China clash over Taiwan. Ayon sa C S I S at N B R reports, kung magkaka-war, Cagayan sites first target, one hundred seventy thousand O F W sa Taiwan, danger zone, mga kaibigan. Sa twenty twenty-five, after expansion, China warnings, ha, lumakas, dim- diplomatic rift, trade hits, opportunity cost, Pinas as unsinkable carrier ng U S pero walang sovereign control. Parang magandang kaibigan na nag-o-offer ng tulong pagdating ng bagyo, ha? Sorry, busy sa gym. Si Marcos defends it as a deterrence, pero critics says dependency, hindi self-reliance. Okay, siyang nag-highlight ng human cost. Sa video niya, diretsong tanong na sa gobyerno, bakit hindi local warehouses muna bago bases? Agri-damage from twenty twenty-five typhoons, Crising, Kalmaegi, et cetera. Over ten billion pesos pero EDCA budget opaque. Engaging call, mga kabataan, research this. Hindi lahat ng alliance ay ally, mga kaibigan. Okay ha, hindi puro nega, let's be proactive tulad ng sinasabi ni Macalma. Critic para magbago. Alternatives, invest sa local disaster resilience, better early warning systems, PAGASA upgrade, community-based evacuation centers at climate adaptation funds, billion sa EDCA. <coughs> Okay. Ay, nako, redirect sa N D R R M C, build resilient infrastructure sa vulnerable areas tulad ng Eastern Visayas. Kayo ang game changer advocate sa remittances for green projects. Sa mga kabataan, join movements tulad ng hashtag Fridays for Future P H. Ayan ha. Okay, teka, i-check ko lang po ito ha. Wait lang. Tignan natin kung merong ganito. Fridays ha.
Okay. Tignan po natin ha. I-share ko din po ito. Okay, wait lang po ha. Share natin ha. Meron ba? Ay, nako. Ayun, Friday for... Okay, ito, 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 ito. Yan ha. Isumali po kayo dito mga kaibigan. Okay? Share ko po ha. Ay, ano pala to? Ayan. Ayan, share ko po ito ha. Ayan. Ito, tignan niyo po. Ayan. Okay? Uh, Youth Advocates for Climate Action Philippines. Sali po kayo dyan. Okay, yan ha. Floods are rising, so are we. The worsening climate crisis and corruption in the country reflect a rotten economic, economic, social, and political systems that's eating our future alive. Together with hashtag Fridays for Future P H, Climate Justice Advocates Walk Out Against Corruption, Walk Out for Climate Justice. Anong October seventeen po yan. Tignan nyo, di ba? Ayan. Okay, o to, may Yakap North at Central Luzon pa pala. Okay? Mga ganyan po, no? Biro mo to. Grabe. Ha? O, sali po kayo sa ganyan, okay? Stop sharing ko na po. Okay, nakuha niyo po ba? Okay, maraming salamat po ha. Yan, sali po kayo dyan, no? Sa halip na EDCA, bakit hindi Enhanced Disaster Cooperation Agreement with our own people? Sonza spirit, question everything. Okay, bago mag-conclude, shout out sa inyong lahat sa Pilipinas, mga taga Maynila na lumalangoy sa traffic floods at sa probinsya na nagre-rebuild. Kayo ang totoong bayani. Sa United States, mga Pinoy sa California at New York na nagpapakapagod sa call centers pero laging may balikbayan box na pag-asa. Canada, sa Toronto at Vancouver, sa gitna ng snow, inyong init ang nagpapainit sa laban natin. Saudi Arabia at U A E, mga O F W sa disyerto na parang camels ang tibay, salamat sa remittances na nagpapatakbo ng ekonomiya. Sa Australia, ha, down under, kayo ang upside ng resilience, ha? Italy, sa Rome at Milan, pasta at protesta, sama-sama tayo. Japan, sa Tokyo, tech-savvy Pinoy, innovate tayo para sa bagyo. Malaysia, ha, neighbor sa solid. At Hong Kong, ha, sa skyscrapers, inyong view na nagpapaklear ng issues natin. Love you all. Inyo ang channel na ito. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga ka-wok, ha, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayani. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. I-like, ha, i-share at i-comment ano ang silbi ng EDCA sa inyo. Next video natin, more exposés. Stay woke, stay true, ay mabuhay ang Pilipinas.